Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa video ito ay gagawa si Mama Ghem ng homemade sampalok candy. Isa ito sa mga paborito nating kainin nung ating kabataan at hanggang ngayon ito ay ginagawa natin pampagising kapag tayo ay inaantok sa ating mga trabaho. Kailangan po natin dito yung sampalok, asukal, harina, asin para mag-blend po yung tamis at asim ng ating sampalok, chili powder kung gusto po natin ng maanghang. Babalatan muna natin yung ating sampalok. Tanggalin lang natin siya dito sa pinaka parang ugat niya. Ayan o. Nabili ko lang to sa mga batang naglako dito sa amin ng 20 pesos. Medyo madami siya. Ayan. So ngayon lulutuin na natin to. Nalagay na natin yung ating sampalok. Lagyan natin ng isang basong tubig. At pakuluan natin. Hintayin natin kumulo. Pagkulo, ilagay na natin yung asukal. 8 kutsara yung nilagay ko ditong asukal, guys. Hintayin natin maglatik yung asukal niya. Ayan, parang naglalatik na yung asukal. Lalagyan natin siya ng 1 teaspoon of salt. Para lang hindi masyadong matamis. Medyo may malalasahan din tayong alat. At 1 teaspoon chili powder. Chili powder na yung nilagay ko para medyo maanghang talaga siya. Masarap ang maanghang nito, nakakagising talaga kapag inaantok ka sa trabaho. Yan. Naglalatik na yung asukal. Pwede na natin ilagay yung ating harina. Dagdagan pa natin ng harina. Pangatlong kutsara na to.
Tikman natin kung tama na ba yung tinimpla nating asukal at harina. Tama na siya. Maanghang nga siya guys. Mahina na lang ang apoy nito guys, para na lang tong nagpaing-ing kayo ng kanin. At huwag niyong tigilan kahalo kasi yung iba nasusunog. Ayan, luto na siya. Palalamigin na natin to. Ilagay natin siya sa plato na may asukal. Hintayin natin siyang lumamig. Hintayin natin lumamig bago natin bilugin. Ito na guys yung ating sampalok. Ngayon ay bibilugin na natin dahil malamig na siya. Pinalamig ko to ng mga 15 minutes. Dapat po malinis yung kamay natin, nakapaghugas po tayo. Saka po natin bibilugin yung ating sampalok. Yan. Bilog-bilugin lang natin siya, ganyan-ganyanin lang natin siya. Tapos pagulong natin siya sa asukal para hindi magdikit-dikit. Yan. Dapat yung bilog natin ay sakto lang pang isang subo. Ito na nga guys, yung nagawa nating sampalok candy. Napakadami, no? Sa halagang 20 pesos. Ang gastos lang natin dito, asukal, harina. 3 kutsara lang yung nagamit natin sa harina. Asukal nasa 1/4 lang. Tapos itong sampalok, 20 pesos. At yung pang last touch natin ay bubudburan natin ng asin. Para yung tamis niya, alat, anghang, pati yung asim ay mag-blend. Yan. Masarap din po kasi yung medyo maalat-alat. Kasi lalagay na natin siya dito sa ating food container. Bibilangin ko kung ilan. 1, 2, 3, 4. Oh guys, sa puhunan yung 20 pesos ay nababawi nyo na dito sa isang ganito. Pero dagdagan natin to, gawin natin tong 30. Bali 20 piraso pa lang itong nandito.
40. 40 yung isang ganito. Kung tigmamiso nyo ito ibenta, tubong-tubo talaga kayo. Sisealed lang natin. Yung ganitong plastic na bibili ko sa Lazada guys, merong maliit lang nito. Ito kasi yung available dito sa bahay, kaya ito na lang yung ginamit ko. Ito sa isang plastic na to, 43 piraso yung nagawa natin. Nasa 83 lahat yung nagawa ko. Yung pagkakabilog ko guys, ay medyo malalaki pa nga yan. Kung tigmamiso ang bentahan nyo, ayan. Ayan siya. Titikman natin guys kung ano yung lasa. Sarap. Sakto lang yung tamis. Yung asim nandun pa rin ng konti. Maanghang at medyo maalat. Binalak ko rin itong gawing negosyo guys. Pangkonsumo ko lang itong ginawa ko ngayon dahil wala pa nga tayong makuhanan ng maraming sampalok. Tinesting ko lang muna siya kung okay ba yung kitaan dito. Maganda nga siya, halos kalahati po yung tutubuin natin dito. Ito lang po ang may share ngayon sa inyo ni Mama Gem. Sana po ay nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo, pabigay naman po ako ng thumbs up. At kung kayo ay bago sa channel ko, ay huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos kong i-upload. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!